Napansin mo ba, mas malamig talaga kapag maraming puno? Hindi lang dahil sa lilim, every leaf actually releases moisture. At kapag malamig ang hangin, nagiging fog or hamog yan sa umaga. Tinatawag itong evapotranspiration. Yan yung proseso by which water is transferred from the land to the atmosphere by evaporation from the soil and other surfaces and by transpiration from plants. Oo, may term talaga yon. Kaya dito sa aming probinsya na puno ng puno, ilog at damo, natural aircon talaga. Ang sarap gumising, no? Kaya alagaan natin ang mga puno. Sila ang tunay na nature's air conditioning system.